Mga kaistorya, welcome to my YouTube channel. Pag-uusapan natin ngayon ang nag-viral na video tungkol sa isang teacher na naka-live sa TikTok habang pinapagalitan ang kaniyang mga estudyante. But before that, mga kaistorya, I'm humbly asking you para makasunod kayo sa ating mga contents, please subscribe on my YouTube channel, follow on my FB page, my Facebook page, TikTok account, like, comment, and share at Mag-Istorya Ta Info Vlogs. This is your kaistorya, Ardison Tolibas Arsua, aka Papa Ardy. Pag-uusapan natin ngayon, recently, nag-viral yung video sa isang teacher na pinagalitan ng mga estudyante live on TikTok. Kaya ngayon, nag-issue na ng show cause order ang Department of Education, giving the said teacher 72 hours to explain her side. And now, investigation is now being conducted regarding this matter. And then part of the investigation is kaklaruhin ng DepEd ang mga guidelines when it comes sa paggamit ng kanilang mga personnel sa social media. And according to my source, the teacher is a high school teacher in Manila. Ayon sa DepEd, tapos na, naisagawa na nila ang conference, a meeting with the said teacher, the students, the school division superintendent. At ang principal ay nagbigay na rin ng memo doon sa teacher. So, ano ang point ko dito? Number one point, we must not condemn the teacher. We must not condemn the teacher because we don't know what's behind. Bakit nagawa niya yon? Magtatanong muna tayo, mga kaistorya. Kasi baka sa isang tingin natin, magkakaroon tayo ng immediate judgment na mali yung teacher. Bakit ginawa niya yon? Pero magtatanong muna tayo. Bakit niya nagawa yun? Alam nyo, mga kaistorya, kapag ka tayo ay stress, anxious, may mga bagay tayong nagagawa na hindi natin alam na hindi pala dapat na gawin. Baka kasi nagawa ng teacher yon dahil stress siya.
Aside from being a teacher, baka meron pa siyang ibang mga non-teaching task. Di ba? Dito sa Pilipinas, gano'n naman eh. Teacher, tapos may iba ginagawang cashier sa kantin, may mga administrative functions. Baka meron pa siyang mga non-teaching task na mas marami pa kaysa kanyang trabaho sa teacher. Magtatanong ako ngayon sa DepEd, kumusta na pala yung memorandum na inisyu ng ating Secretary of Education, Vice President Sara Duterte, na hindi na dapat bigyan ng mga non-teaching tasks ang ating mga public school teachers para makafocus sila sa kanilang primary task, and that is to teach the students kasi mababa ang ating literacy rate. Kumusta na yon? Na-implement na ba yon? Na-implement na ba yung memorandum na yon? Kasi kung hindi pa, eh talagang until now, mai-stress yung teacher. Sa dami pa naman ng mga estudyante, sa dami ng trabaho as a teacher, dadagdagan pa ng non-teaching tasks, eh bilang tao ay talagang mapapagod din tayo, mai-stress din tayo sa dami ng mga deadlines na ating hahabulin. At if you have noticed, mga kaistorya, sinabi ng teacher na she was not paid just to be treated like a robot. Okay? Yun dapat mabigyan pansin yon ng DepEd. She must not be treated as a robot. Baka kasi she was treated like a machine na utos doon, utos dito, trabaho doon, trabaho dito. Baka tinatambakan ng trabaho ang teacher na ito na para bang hindi napapagod. Ang machine nga eh napapagod eh. Oh. And ito pa yung nakaka-notice. Sinabi niya doon sa video, di ba? Sinabi niya na she was not paid to be treated like a robot and a laughing stock and to be disrespected. Baka hindi na siya nirerespeto ng kanyang mga estudyante. At baka nakakaranas ito, ang teacher na ito, ng pambubuli at pambabastos ng kanyang mga estudyante. Kaya ito yung point ko, tingnan natin ang other side of the coin. Wag lang yung teacher, di ba? Sa rule kasi, eh, may response dahil may stimulus. Tanungin natin, bakit nagawa yon ng teacher na yon? Baka hindi lang natin alam, nababastos na siya at nabubuli na siya ng kanya mga estudyante at matagal na niya itong tinitiis, mga kaistorya.
Eh baka nakafocus lang tayo sa kanyang ginawang pagla-live doon sa TikTok at sinasabi natin mali ang teacher. Baka mentally and physically stress na ang teacher dahil sa pambubuli sa kanya. Baka nga yung TikTok video niya eh, nagiging outlet lang niya yon to express herself para ma-relieve yung stress niya at para meron siyang masusumbungan. Kaya I think DepEd and our government must look into this matter. Eh, baka hindi natin alam, baka sinadya lang talaga niya yon. Or baka sinadya yon ng pangyayari. I mean, baka sinadya yon ng pangyayari to send a message to DepEd, to our government, and to all of us na baka may mga teachers who are suffering silently because they are stressed dahil sa sobra ng dami ng trabaho na wala namang kinalaman sa kanilang pagiging guro. At maliban doon, baka nababastos at nabubuli na sila ng kanilang mga estudyante. Okay? So, yun lang. Sana'y mapagmuni-muni ito ng DepEd at ng ating gobyerno. For more contents, mga kaistorya, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow on my Facebook and TikTok account, like, comment, and share sa Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Alright, so see you for our next topic and have a nice day.